Hello guys, yan, luto tayo guys ng ano, pananghalian namin. <laughs> Pansit. Pansit bihon. Tapos magluluto din ako guys ng adobo. Yan. Ito, ka, ito guys, pansit. Sa amin to ng yung bunso ko kasi guys, na hindi mahilig kumain, ano, mag-ulam ng may sauce. Gusto niya prito lang, fried chicken. Ito, pansit, gusto niya to. Kaya ito na lang lulutuin ko, tsaka adobo. Tapos, magsasaing. Ayan guys. Pagsama-sama ko na yung ating gulay. Yan. Baguio beans, carrots, bell pepper, and celery. Yung kanina, ginisa kong manok at sibuyas bawang. Yan guys. May araw na guys. Konti pa lang araw. Pero nag ano na ako, yung mga basa, sinampay ko na sa labas. Tapos naglalaba. Nagsasampay na yung anak ko. Yan guys. Pero may online yung aking pangalawang anak. Kami, yung dalawang maliit, magbabasa at mag-aaral ng math. Ayan guys, nilagyan ko na, nilagyan ko na ng repolyo. Cabbage. Lutuin ko muna guys yung gulay. Tsaka natin lulutuin yung pansit. Tapos sasahog ko siya. Ayan guys, naano ko na yung pansit. Hindi ko na na-videohan kasi uh, ano to, may bumili. <laughs>
Ito, ito, ito. Ito.
Ayan guys, ha. Konti lang po yung lulutuin kong pansit. Yung kasya lang sa amin. <laughs> Kasi magluluto pa nga po ako ng adobo. Lagyan natin yung gulay guys. Ayan. Sunod ko dito guys yung adobong manok. Legs ang binili kong part sa manok na lulutuin ko. Ako lang guys yung nagluluto guys, tsaka kahawak ng <laughs> cellphone. Yung kanina, simula ay hawak ng anak ko, dalaga. Ako, ako na ngayon. <laughs> Ako lang ngayon. Ako maghahalo, ako naghahawak ng cellphone. Ayan siya guys.
Ayan na guys, ang ating pansit. Ayan, daming gulay guys, daming sahog. <laughs> Ayan, ang mga gawain ko guys, titinda rin habang nagluluto. Ayan guys, nasalang ko na itong niluluto kong adobong hita ng manok. Ayan guys, Titini- tinitimplahan ko pa guys. Ayan guys, ang panahon ngayon, medyo may init pero makulimlim pa rin. Guys, kain na po tayo guys. Tapos na akong magluto. Kumain na yung anak kong panganay. Ayan guys. Tapos, ito yung adobo. Ayan. Kain tayo guys. Pakain na ko na guys yung mga anak ko guys. Ayan. Thank you for watching guys. God bless.